Nakauwi na po ng bansa lalaking OFW na nag-viral ang litrato sa social media matapos bugbugin ng among pulis sa Saudi Arabia. Kasabay nito, nanawagan siya sa pamahalaan na tulungan ang 11 pa niyang kasamahang Pinoy na nanganganib makulong sa Saudi dahil sa pagtakas sa nambubugbog na amo. Nasa gitna ng aksyon si Carla Lim, exclusive.
Bakas pa sa mukha ng 50 anyos na si Mencias Hernandez ang kalupitang dinanas sa kamay ng kanyang among pulis sa Saudi Arabia. Nitong Sabado nakauwi sa bansa ang OFW sa tulong ng isang NGO. Eksklusibo niyang ibinahagi sa News 5 ang naging kalbaryo.
Naiiyak po ako dahil masakit yung naranasan ko.
2 linggo ang nakakaraan, halos hindi makilala si Hernandez sa kanyang mga litratong kumalat sa social media. 12 raw silang Pinoy na nagtatrabaho sa talyer ng pulis na si Abdullah Al-Shamari. Mainitin daw ang ulo ng amo at bigla na lang nananakit ng walang dahilan. Noong Pebrero at 13, si Hernandez na raw ang napagtripang saktan ng amo.
Ma'am, nahalata namin parang nag-a-addict yata yung amo namin. Iba-iba ang kinikilos. Eh, hindi na lang po ako gumanti, ma'am. Sinalo ko lahat yung mga suntok niya. Kaya ito, nangyari sa mukha ko, magagmaga.
Nagawang tumakas ni Hernandez pati na rin ang 11 pa niyang kasamang Pinoy. Nagsampa siya ng kaso laban sa amo at humingi ng bayad danyos. Pero dahil sa impluwensya raw ng pulis na amo, nawala ng saysay ang kanyang reklamo matapos siyang papirmahin sa kasunduan na nasa Arabic. Pinabalik daw siya sa talyer at inutusang guluhin ang mga gamit at pagmukaing niransak ang lugar. Ito raw ang ginamit na ebidensya ng amo para kasuhan ng pagnanakaw ang 11 pang tumakas na OFW.
Pagka daw hindi babaan yung presyo ko sa 50 mil, eh, makukulong ko lahat yung mga kasama ko.
Nakauwi man sa Pilipinas si Hernandez, nag-aalala siya sa lagay ng mga kasamahan sa trabaho. Ang NGO na tumulong sa kanya, nananawagan sa gobyerno.
Ang kinakatakot nung 11 ay para bang pinahamak ni Mang Kaloy sila. Pero ang totoo po niyan, talagang siyempre siya dala na rin ng takot, pinapirma siya na baka ano pa ang gawin sa kanya, di ba? Kaya nga po, humihingi kami ng emergency repatriations ng 11 workers.
Ayon sa POEA, isasama na sa blacklist ang pulis na employer para hindi na makakuha ng Pinoy na empleyado. Ibaba na rin daw ang employment agency ni Hernandez dahil sa pagpapabaya sa mga Pinoy. Umaaksyon, Carla Lim, News 5.
Makakausap natin sa linya ng telepono ngayon si DFA spokesperson Charles Jose. Magandang umaga po, Sir Charles.
Opo, good morning po sa inyo, sa inyong mga tiga-subaybay.
Alright, sir. Ang tanong ho natin, may 11 pang naiiwang kasamahan itong tao na binugbog ng amo niyang pulis at ito'y pinaghahanap daw doon ng mga otoridad. Ang gusto ho ng mamang ito na nakauwi ngayon ay matulungan po ng pamahalaan na mahanap yung mga yon para hindi naman po makulong dahil kaya sila tumakas sa amo nila, bagamat may violation po dahil hindi nila tinapos ang kontrata, tumakas sila. Pero tumakas sila dahil binubugbog nga sila ng amo nila. Anong hakbang po ang ginagawa ng pamahalaan ngayon?
Opo, no, kung hindi pa po sila nakakapag-report sa ating embassy, pwede po nating ibigay yung lead na yan, no, na information sa ating pong embassy para mahanap po sila, no, at mabigyan sila ng kaukulang tulong po.
Alright. Sir, isa pang tanong, yung mga ganito, I mean, kilala yung ating bayan na ang ating resources is manpower papunta sa ibang bansa. Pero ano ho naman ang ika nga proteksyon na they sent a lot of money, yung kanilang kita, pinapadala sa ating bayan. Pero ano naman ang proteksyon na kayang ibigay ng pamahalaan natin habang sila ay nasa labas ng bansa natin? Example po itong mamang ito, nagtatrabaho, binugbog ng kanyang amo pero walang nagawa, kundi umuwi na lamang. Parang hindi natin na ika nga nasasampahan ng kaso itong mga abusado, mga employer at ika nga makakuha ng danyos o kaya makulong itong mga abusadong banyagang mga employer, sir.
Opo, no, kung let's say victim po sila ng maltreatment, no, o physical abuse, dapat po mag-report sila sa ating embassy para matulungan po silang lumapit po sa police, no, para mag-file po ng appropriate charges. At kung mag-file na po ng case, kung kailangan po ng abogado, bibigyan po sila ng lawyer, no, to represent them in court gamit po ang ating legal assistance fund. And usually po, pag may sinampang case, kailangan po nila mag stay po din sa country na yun, no? They have to stay para po, usually kailangan po sila mag-stand as witness sa trial. So, during that time na nag-stay po sila, pwede po silang tumira dun sa mga halfway houses o mga shelters ng ating embassy.
Which brings me to the next question, sir. May laban pa ba si Mang Mencias? Ngayon pumirma na siya ng kasunduan na nasa Arabic, sir.
Legal question po yan, no? Hindi ko po masasagot, pero ang pwedeng gawing hakbang po, yung employer nga abuso, pwede na pong i-blacklist yan, no? Para hindi na po siya pwedeng mag-hire pa ng mga OFWs. At yung recruitment agency niya, local and foreign, no? Pwede pong imbestigahan kung meron po silang any offense na na-commit po. Kung meron man, pwede po silang i-blacklist din.
Itong mga inireklamo ng mga kababayan natin, sir, na mga malupit nilang employer, ito po ba'y nababalikan ng Ika nga ng kababayan natin or kung hindi man ay ng pamahalaan na natin mismo para singilin ika nga ng danyos o kaya mapanagot doon sa kawalang hiyaan na ginawa nila sa kababayan natin? Is there, may nangyayari bang ito? Kasi wala po ako nababalitaan. Magsasampa ng kaso, pagkatapos uwi ng kababayan natin, hindi na natin marinig kung anong nangyari sa kaso or kaya kahit inantay niya, makakauwi na siya. Pero parang wala tayong naririnig na ika nga yung parang pamahalaan natin is tumatayo para doon sa kapakanan ng kababayan natin para makakuha ng hustisya. Parang ala pa ho akong narinig na ganun. Or may mga nangyayari naman na ika nga nakakasuhan ng mga amo, napapanagot sila sa batas at ika nga nabibigyan ng hustisya yung mga kababayan natin ng mga inabuso ng kanilang mga amo.
Meron po, no, may mga cases tayo sa mga countries na talagang malakas ang mga legal system, ang criminal justice system. Pag ang amo ay nang-aabuso, ay talagang pinapanagutan po, no? Kung mag-file po ng mga appropriate charges, ay nagbabayad po sila ng mga damages. Sa mga countries po yan na talagang malakas ang legal system.
Pero will you consider Saudi Arabia or the Middle East na malakas ang legal system nila, sir? Kasi karamihan din ng mga reklamo dyan. Alam ko ho, dito sa Southeast Asia, mga Hong Kong, mga ika nga ay iba pang bansa, abay napapanagot yung mga amo. Pero sa Saudi Arabia, parang bihira ako makarinig na mga amo na malupit, na nananakit ng mga kababayan natin, other than nire-rape nila, yung mga nambubugbog, parang bihira tayo makarinig na nakakasuhan itong mga hinayupak na amo na ito, sir.
Minsan po kasi yung mga long drawn process, no? Ito po mga kaso, minsan po hindi na tumatagal, no? Yung mga complainant, mga witnesses, dahil nga po nawawalan sila ng trabaho and they have to stay behind, no? So, pag hindi po natatapos yung judicial process, yung legal process, eh, minsan po hindi po nakikita natin yung ending na gusto po natin.
So, ang nangyayari po, umuwi na lang kababayan natin, tama nga naman kayo, wala nang makain, walang hanap buhay, uuwi na lamang, iiwanan na yung kaso, entonces nadidismiss yung kaso.
Tama po, no? Pag wala na po yung complainant, wala na pong witness, madidismiss po yung kaso.
Is there a way ba, sir, panghuling katanungan na lang, is there a way na ika nga to have an agreement, ika nga kausapin yung bansa na yon na kung saan ay kumukuha ng mga employees o mga manggagawa mula sa ating bansa na kahit papano magkaroon ng proteksyon ang ating mga ika nga manggagawa habang nasa kanilang bansa? Meron ba tayong gano'n ng mga ugnayan o pakiusap sa mga bansang ito, sir? Or wala?
Meron po, no? May mga bansa po na may labor agreement po, no, sa pagitan ng Pilipinas at yung nasabing bansa. At ang bawat kontrata po ay sinusuri po mabuti, no, ng ating POEA bago po sila makalabas ng bansa. And even during the na nasa country na sila, pag maglilipat sila ng employer o magre-renew ng contract, tinitignan din po ng ating embassy yung meron po tayong mga model contract na sinusunod. So, ito po, tinitignan natin. Pero of course, yung pag nandun na po sila sa actual na situation, mamasukan na sila, minsan po hindi natin masabi kung ano yung talagang tunay na pagkatao ng kanilang employer.
Sir, panghuli na lang talaga, no, I lied to you kanina. Meron akong kaibigan na sabi niya na OFW na ang paghanap daw ng trabaho sa ibang bansa ay parang sugal na depende kung yung amo mabait o masamang tao. So para raw sugal, sir, din ang paghahanap ng trabaho. Hindi lamang na siguradong may kita, kundi sugal din kung ikay tatratuhin ng amo. Hindi mo, you'll never know until the day na you start working in that employer. Is this true, sir?
Tama po yan, sa aking kong palagay, talagang totoo po yan. Hindi natin malalaman kung ano talagang sitwasyon ang daratnan natin noon hanggang dumating po tayo. Hindi natin makikilala yung pagkatao ng ating amo hanggang sa makipagtrabaho po tayo sa kanila. So malaking sugal po yan, no? Ang magtrabaho overseas, ang manirahan sa ibang bansa, at tumira sa ibang environment.
Ang problema kasi, sir, ala na hong trabaho dito sa atin. <laughs> Anyway, Assistant Secretary Charles Jose ng DFA. Maraming salamat, sir. Magandang umaga at mabuhay po kayo.
Maraming salamat din po, sir. Magandang araw po.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.